Tatlong magkakapatid na minor de edad ang nasawi sa sunog sa kanilang bahay sa, sa Old Santa Mesa, Maynila. Alas singko ng hapon nang sumiklab ang sunog na nagsimula sa ground floor ng bahay at umabot sa unang alarma bago na apula mag-aalas sais ng gabi. Hindi na hindi nakalabas ang tatlong magkakapatid na babae na nasa edad pito, siyam at labing-anim dahil kasalukuyan silang uh, natutulog sa ikalawang palapag ng bahay nang mangyari ang uh, insidente. Wala namang nagawa ang ina ng mga bata na nagtitinda lang sa tapat ng kanilang bahay nang mapansing nasusunog na ito. Kasalukuyan pang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at halaga ng naabong ari-arian. Alamin natin ang follow-up doon sa magtatlong magkakapatid na namatay sa sunog sa Maynila. R H twenty-nine, Boy Gonzales. Come in, boy!
Anthony, uh, Jerry, uh, ito, dito tayo sa Guadalcanal sa Santa Mesa, yung uh, bahay ng uh, pamilyang uh, nasunog kung saan namatay yung tatlong uh, menor de edad sa nang matrap sa loob ng uh, bahay. Papuro babae ito at uh, ang edad ay talaga puro menor. Ang panawagan nila, na biktima ng ano, may mga nanghihingi, uh, Anthony Jerry, sa pamamagitan ng uh, Facebook na may uh, humingi ng tulong at may mga nagpadala na ng GCash. Ang panawagan ng nanay, huwag maniwala dahil sa hanggang ngayon eh, wala pa raw silang uh, GCash para at hindi sila humihingi ng tulong.
Nako.
May mga nagpadala na raw.
Na, nagamit pa ng mga scammer.
Nagamit pa ng mga scammer itong mga itong pamilya na namatay.
Ay sus, Mariosep, ano.
Natrap yung tatlong magkakapatid na uh,
Natutu- natutulog daw, uh, boy, nung mangyari yung sunog.
galing sa paaralan, nagpapahinga alas singko ng hapon at uh, nang uh, masunog yung kanilang bahay sa ikalawang palapag dito sa Guadalcanal, Santa Mesa.
Oo. Saklap, ano.
At uh, nagpapahinga itong mga kapatid dahil galing sa eskwelahan nang hindi na makalabas. Nakita pa nung nanay sa labas na nagtitinda pero hindi na nagawang uh, marespondehan pa yung uh, mga anak niya.
Oo.
Maraming mga tumulong gawa, gaya ng mga pamilya Quirante. Uh, kapitbahay ni dating uh, pulis uh, uh, Maynila, ni sa si uh, General uh, Ferdinand Quirante, itong uh, nasunog na bahay.
Uh-huh.
Na pitong taong gulang, siyam na taong gulang at isang uh, labing-anim na taong gulang na, na,
Sa ba- bahay nila mismo nagmula ang uh, sunog, uh, boy.
sa bahay nila at sa ikalawang uh, palapag. Ang uh, kwento ng mga taga rito ay uh, nagtitinda yung uh, nanay ng sumiklabang uh, sunog.
Oo, sa tapat lang daw eh. Oo.
O tapat lang ng bahay. Nakita ko yung bahay, isang uh, eskinita at dikit-dikit nasa ikalawang uh, palapag.
Mm.
At uh, ang pakiusap ng mga kaanak ng mga biktima, uh, huwag maniniwala sa mga Facebook na nanghihingi sila ng tulong at meron na raw nagbigay ng tulong. Nagagamit pa yung kanyang uh, yung uh, yung uh, pagkamatay ng kanyang uh, anak. Sa ngayon, inaalam pa ng mga tauhan ng uh, arson investigator ng uh, Bureau of Fire Protection ang dahilan ng uh, sunog. Sinabi naman ni uh, uh, Director Repogoso ng Manila Social Welfare Department na nag-aantabay na lang sila para magpadala ng tulong si Manila Mayor Honey Lacuna. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Yan ang